Yo! Magandang araw mga amigo. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Alright, time check, alas dose singkwenta ang oras. Nandito kami ngayon sa ano, sa Puruhan, ah, sa Buyan pala. Dito, dito yung mga bangka sa likod. Medyo malakas dun sa kabila kaya dito kami nangarga ng ano, tubig mga amigo. Kasalukuyan nangangarga ng tubig yung ano, mother boat. Ayun. At tayo naman ay kukunin natin yung palapa na gagawing habong para sa mga private na buya. Yan, malapit na tayo mag ano amigo, mag uh, fishing adventure kasi bukas paalis na kami. Paalis na kami papuntang Pacific Ocean. Kaya yon. Sana kamtin namin ang biyaya ng dagat sa aming paglaot ngayon mga amigo. At nawa ay makahuli kami ng marami para matustusan mga gastusin araw-araw. Yan. Yung mga pangulong nandito rin yun kasi kalmada dito banda pag habagat doon sa kabila. Dito yung ano, ah, kalma. Oh. Yung ibang bangka amigo naglaot na. Diyan sa Panabi. Kami naman ay bukas ay alis na kami bukas. Wala pang palapa. Asan yung palapa nila? Nga pala mga amigo, napalitan ko na ng uh, palatik yung ano natin, ang ating service no. Yan, bago ng palatik oh. Bago na yung palatik natin. Isang kilo na. Pwede na ilaban sa alunan to. Ayan. <laughs> Oh. Bagong bago, galvanize. Sabi ni Kapitan, galvanize daw to. Ayos to para hindi ka, ka, hindi ka agad kalawangin ba. Ayos na oh. Okay na mga amigo. Ang ating palatik, bago na naman siya uli. Masisira naman yan mga amigo, mga uh, three to four years from now. Ang kanyang ano, uh, serbisyo. <laughs> Okay, dalawa kami ngayon ni Pilon mag ano, hakot itong ano, hakot ng palapa. Para sa mga private. Grabe mga nagdaang mga bagyo, daming bagyo nagdaan. Anong litra na ba ng bagyo ngayon? Letter E na. Sunod letter F. Anyways, merong lantap na mahaba kaya susulitin namin ang laot namin ngayon para maghanap buhay sa dagat Pasipiko mga amigo. Ngayon, lahat ng bangka dito ay nagsisipagkargahan na. Ngayon oh, oh ayun oh. Doon sila oh, nagkargahan sila ng ilo doon. Dito rin, meron din mga krudo. Kami naman doon, tubig ang aming kinarga. Ayan ang palapa. Atin ang hakutin mga amigo. Kailangan namin magdala ng palapa bawat laot kasi para malagyan naming habong ang bawat buya na naroon sa private. Uh, sana lang nandun yung mga private namin mga amigo para usar kilo. Alam na natin na mayroong mga bagyong dumaan doon banda ay nawa ay nandun lang lahat para meron tayong mahanap buhayan na mga buya. Siguro naman mga amigo ay ano na, meron ng laman yung ano, last naming bunto na buya no. At ilang malalaman natin mga amigo. Survey natin yon pag nandun na tayo sa area, sa ating uh, fishing ground.
Ilan yan, Lon? Isang daan mahigit? Isang daan lang? twenty pala yan, ano? twenty. twenty pala pa. Ay, twenty ano? twenty hakot. Ah, ito migo, hindi namin to hinihingi. Binibili namin yan. Yan o. Sa palapa pa lang, gastos na kagad sila kapitan. <laughs> Ang bawat piraso nito ay sabi ni kapitan kanina, thirty daw. thirty ba yun? fifteen? thirty no? Grabe. Ha? Ang, oh. Isang piraso, fifteen?
Ha?
fifteen ang isang piraso nito.
Naman ano? quinse at trese yata kasi kulang pa.
Ay, thirty pala kay wala pa. No.
Lutang pa yan. Oh, kadodo, magbiya na.
<laughs>
Anim lang, anim. Para tayo na.
thirty ang bawat piraso. Ang dala namin ngayon ay isang daan piraso. Bali, one three. Palapa pa lang. one three no. <laughs> one three pesos. Ayos na yan mga amigo kaysa wala. Mahal din kasi yung ano, yung ano ngayon, yung buli no. Mahal yun, mga siguro tag thirty ng isang piraso nun. Ito ay ano lang, ah, uh, uh, thirty bawat piraso. Alin? Bukas pa daw kay alanganin na. Alas alauna na eh. <laughs> Ditso naman tayo bukas daw. Ditso.
Wala na, dadaan pa tayo pinagagan din daw kasi ay.
Bukas?
O kung kung bumili rito.
Oo.
Alin? Bukas pa tayo alis. Ah, ano yan? Utang pa na. Tama na! Series na to. Ha? Total pa oh. Eh, pa saan di ay?
<laughs>
Utang pa yan. Wala, hindi pantay.
Andiyan na si ano, si Ruel. Sila na bahala. Mayroon din nag ano doon, nag ano sa tubig. Kami naman dito ay naghakot na itong palapa. Kanina naman mga amigo ay ito nga ginawa natin itong ating palatik. Goods na. Goods na ang ating palatik, pero ang hubog ay hindi goods, hindi masyadong ano. Pero kunting ano lang yan, kunting uh, adjust na lang dyan no, sa hulihan para hindi siya ganyang tagilid ba.
Yan, katulad ng sinabi ko kanina, gusto ko kasi makalapat lahat yung ano, yung palangoy sa dagat para hindi masyadong magalaw yung service. Ganyan oh. Di ba amigo magalaw? Unlike pag ano, pag nakalapat lahat ay hindi yan gagalaw kasi nakalapat yung ano ay kabilaan. Anyways, ayos na yan. Sulo man. Sulo.
Ganda ba pitok ah?
Ha?
Ganda ba pitok?
Alin? Tumbalubo?
Ha?
Tumbalubo gamay.
Kulang pa. Di pa, lingkuran na na dong.
Oh, pwede, pwede na ano daw, no?
Ka, garinara to, kita may kapitok atong kuan ay itong gamit ako, ha?
Karaoke? Karaoke? Karaoke?
O, kita gamit ato. Ah, kita kapitok ato.
Jeruk. <laughs>
Makina kawawa, perminti to ang tubig.
Tubig. Yan, makakalaot na rin uli sa wakas. Medyo matagal-tagal yung tambay namin. Pero ayos lang. Kasi nga, meron namang masamang panahon. Ah, mahirap na. Safety first. Ngayon, dahil mahaba ang lantap ay kailangan bumawi mga amigo sa matagal na tambay. Kailangan maka-income na naman ang lahat para usa kilo ang hanap buhay araw-araw. Araw-araw, bawat laot. Ako lang kuya Ting.
Ha?
Ako lang. Okay na. five, ten, fifteen. Isang daan na ni kabok kuya.
Ha?
Isang daan kabok.
Oo. Kulang pa nga.
quince. Sulo ni Kuya Kating ang hakot kasi yung dalawa nag ano, nag ginanito nila. Yung kasama ko naman iba mga amigo nandun sa tubig. Yung iba naman nagawa sa mga service nila. Nagkondisyon sa kanilang mga service boat. Kaya hati ang mga tao ngayon. Yep. forty ay twenty pala. Lak, laki nito. Ha? Oh.
Tama naman na dong.
Oh, hatid ko muna to.
Hmm. Kay wala pa ikuan nila. Hinapit kay kapoy daw.
Kapoy.
Daw tubig niya dong.
<laughs> Tubig.
Oo. Lon, lon, panginangin na ka dalon. Panginangin na ka diya.
Meron pa. Ah, dalawang hakot. Walang ano ay. Walang nagsantapid. Walang nagsandalapid.
Ay, manong sila pait?
Sila, silang nagsalapid.
Oh, down, down.
Oh. Lah. Kagaling. Shower man. <laughs> Limas. Uno, dos. Ay pagkatris. Lah. Mabigat. Dahil dinamihan lay.
Are!
Hari ng tundo.
Oy!
Ha?
Ilan yung karga nyo? trenta trenta.
twenty-five na ako ah.
Pila, twenty-five lang eh. Lima lima lang no.
Oh. Meron pa daw isang isang hakot namin.
Kung pula pa eh. Dagko pala pa.
Dagko. Ah, dagko mga pong anak, basta dagkong palapa.
Dagko yung dagko yung orka mo doko.
Ayaw ha, ayaw ha. <laughs> Ayaw po, orka lain ang orkoy.
Dagko yung orka mo doko, dagko ba mo? Ayaw ha, ayaw ha, ayaw ha.
<laughs> Ayaw ha. Ayaw tao, masira ating hanap buhay ng orka.
Ilang orka kay taga isda na.
<laughs> Ah, big eye na lang.
Big eye na lang.
Big eye nga tag utsintahan ah. Bahala na.
Kaya dari sa utang migo ani.
Kanya-kanyang kanya-kanyang bira ni, utsinta, tag utsintahan. <laughs>
Ako rin lalagay tubig pero.
one point five.
Eh, dapat kaya ni migo.
Wala.
Ina tubig ay.
Takuri, sikati na nga tubig. Isan lang kahako to.
Magsasaga. Magsasaga. Bayan na ni katay nga.
<laughs> Ikapoy siya kasi siya isang hakot. <laughs>
Fernando niya.
Ano ko siya?
Uli na si Berandoy.
Ay ko siya. Nagbanya man ako makina kapag ang oring. Uno mo to. Tanaw ko tanaw tanaw ko nagisit, nagisit. Magisit kita kayo mo lagi tanggal.
<laughs>
Wala na kinanda day. Yaw kaya ko.
Wag na dito.
Uli naman daw.
Ulo.
Kuha na to sa iyang galunan.
Di, balik na to, magmotor to. Ano?
Balik pa.
Oh. Ay, tubig dalon. Tubig. Ikaw lang dala. Sige.
Tingnan mo lang ano.
Ikaw dala ha. Ouch! Ouch! Okay. Nandiyan na lahat kuya? Ay, kompleto na. Ayos na, last na.
Pagod, hani.
Pagod ka?
Pagod.
Hindi lang.
Naman.
Sama yan sa hanap buhay.
Talaga.
<laughs> Is, is lang.
Tiis-tiis lang.
Balang araw, haharbisin din natin natin mga pinagpaguran. Ha? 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 Ha. Last na yun?
Oo.
Ah, balikan lang kayo.
Oo.
<laughs> Bakla ka pa uli? Ha? Ah, layo ah. Ah, nari kay pasahero na pag-uli. Pili karga na imong motor.
Oo, pala ko. Ha?
Pili karga na imong motor.
Tulo karga na.
Tulo. Stangki day.
Yaw. Pwede pag bata.
<laughs>
Pag malaki hindi makaano.
Baklay, baklay ang ubanan ni ron.
Dili ko kakarga kay naguban ako makina.
Ha?
Naguban ako makina.
Ay, maupod. <laughs> Ay, kapos. Kapos palad bay. Kapos bay, kapos. Gi, abot mo na yan. Ba't ganyan kamay mo? Timpla kaya yata ng ano ah.
Kaya yung Lawrence yan.
Bay. Bay.
Ikaw sa baba. Ganun pag doon.
Oh.
Ta.
Sige.
Bantay.
Ginawa kaya.
Bay.
Oh, dito tayo ha. Kaya, kaya na kayo, kaya, kaya mo ka tangali. Saan ka dyan? Oh, dito, dito, dito.
Ta. Hindi mo kaya.
Dali ang puno ng tinga.
<laughs>
Ah, diyan ako dyan. Bay. Bantay, bay.
Uy, ano yan?
Bay. Bay.
Wala, wala.
Uy, huwag kang ganyan.
Ano ginagawa mo?
Ginagawa mo. Ang ginagawa mo.
Ano ginagawa mo? Bantay, bay.
Ron!
Jinjin o Jinjin.
Ha?
Jinjin.
<laughs> Jin. Anong Jinjin?
Man.
Tulong ang ulit.
<laughs> Jinjin.
Buti-buti.
Yun pala yun.
Palahubog ka man.
Joe.
Alam na alam mo yung mga buti-buti. Jinjin. Jinjin daw.
Eh, sa amin. Inaabot ko na ay.
Yung mga ano. Jinjin.
Jinjin. Da. Jinjin, maglakad ka ngayon.
Ikaw din. Alam mo ko lang.
Ba, chat ko yun mga puntahan ko dito.
Uy! Wala chat-chat. Wala chat-chat.
Ilayo maglakad doon. Naku ha.
Para suro ni.
Palpasan niyo ako, paplakin ko titi niyo. Palpasan, palpasan.
Pasubrahan daw naglima sa kuwan.
Ha?
Sobra lima daw yan.
Sobrang lima.
Oh.
Sobrang lima. Ta, tawad.
Kaya yung una, wala kulang lima. Duha ra ni yan eh. Bing bang.
Sabi ni sabi ni Kuya Kating. Sobra daw lima yan, sabi na nagkuha. Ayos yan.
Yan, magandang ano. Magandang balita.
Magandang ano yan. Ibig sabihin ano yan, one hundred five.
Sobra, sobra.
one hundred five yan. one hundred five.
Water na lang.
Ah, tubig na lang. Hindi pa dumat. Wala na. Wala na.
Ah.
Renz. Kipirando yan ha.
Jinjin.
Jinjin. Pag mawala yan, ikaw hanapan yan.
Jinjin.
Pare Birds. Pare, pa-plaster na pare.
Parang
Ika Renz. Okay, plaster na ko dyan pare.
Barsil, barsil ba ito?
Para ano ba, reserva yan ba? Oh, reserva na ni, kaya di, man, di pa man balik kayo. Di pa man balik kayo siya oh.
Serba, serba.
Reserva lang yan.
Serba. Serba.
Okay. Dito na lahat yung mga palapa namin. Ayan, one hundred five uh, pirasong palapa. Dito na amigo. Full starting na kung tawagin. Ayan. Mga palapa, puno na naman siya iba ng ano, mga uh, mga gamit panglaot.
Kailangan to sa private kasi matagal uh, hindi na ano, hindi na bisita yung private kaya kailangan ng habong mga bago. Alright. Mga service ay ayos na, service nila. Kondisyon na ang bawat service. Pwede nang ano amigo, kumarga. Ayan, mga service. Dahil bukas pa kami mga amigo ay itong mother boat, doon muna, pupunduhan muna sa bandang laot kunti. Ayun, malapit na naman tayo mag-adventure mga amigo, no? Ilang araw mula ngayon ay ah, nasa fishing ground na kami. At yun, sana ay sa laot na to ay kamti namin ang lahat ng biyaya ng karagatan. Nawa ay makarami kami lahat. At sana kakain yung mga isda doon sa private ngayon para usar kilo. Para ayos ang buto-buto mga amigo. Yan. Pagkatapos ng video na ito mga amigo ay matagal na naman tayo uli maka-upload, no? Kasi ano pa, ah, maghanap buhay pa tayo sa dagat Pasipiko. Yan muna siguro mga amigo ang ating update ngayon, no? At sa inyong lahat, maraming maraming salamat sa ah, laging panonood sa aking mga video, no? Yan, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, uh, mega mega love shoutout sa inyong lahat mga amigo. Update tayo sa next video. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping tanan.